Ayan, may memory na tayo. <laughs> Kanina naubusan pala tayo ng memory kaya hindi tayo nakapag-record. Umalis tayo kanina ng bahay ng 77 volts lang. Hindi ko pala napindot yung ano, yung sa ating Sonoff para makapag-charge. So, bumiyahe tayo from 77 kanina ng 24 kilometers at may natirang 75 volts. So ngayon nakapag-charge tayo ngayon. So 8 months na po tayo. 8 months na po natin ginagamit to. Ayan. Kung nakikita po, hindi po nag-ano kasi sa camera nawawala-wala eh, no. So sa camera parang nagbi-blink siya. So ayan, paakyat tayo. Kung sa mga nakatira dito sa Batasan, alam tong lugar na to kung gaano katarik. Ayan, naririnig nyo naman kung gaano kahirap yung makina nila dahil sobrang taas. So number 1 lang po ginagamit natin pagka ganyan para maiwasan natin masunog yung motor hub natin. Iinit po kasi yan eh. Ayan, medyo pasensya na at medyo malakas yung tricycle. Susubukan natin mamaya ma-adjust yan sa ano, sa ating editor, sa ating editor ano, application. So ayan, maraming salamat po pala nakalagay. Sa kabila, ano yan, Barangay Silangan nakalagay. So ayan o, nakikita nyo po, paakyat po tayo. Ayan, pataas yan. So sa walong buwan natin gamit, wala pa naman po akong ibang nararamdamang pagbabago. Yung power niya, same pa rin ng dati. Hindi naman po, hindi pa naman siya ano, humihina o bumabagal. Ayun, shoutout sa mga ating mga ano, mga nakasabay kahapon sa Clark, no? Pasensya na, yung iba nagpa-picture din ako, hindi ko kilala kung sino. <laughs> Ay, hindi ko na po na-post yun kasi medyo ano eh, na-busy po tayo sa category na yun. Ayan, so kalmada na ulit tayo. Umalis tayo ng 80 volts. Ngayon, naka 1 kilometer, bumaba kagad ng 79. Lalo na po paakyat yan, paahon, no? So ganun nga po. Yung iba po sabi, pupulot ko lang sa saksakan, tapos umandar ng konti, 79 volts na. Normal naman po yun. Kasi yun po yung parang ano niya, standby niya, na cool down, may cool down pa po yan, di ba? Pinapahinga po natin. So, pagka medyo malamig, talagang ano yan, mataas. Pagka uminit na, makikita natin bumababa yung ano, battery.
Okay, so hanggang dito po muna ulit muna siguro tayo, no? By the way, ano, dagdag ko na lang din, no? Yung gulong, sinusulit ko siya. Naka-stock pa rin tayong gulong. Yung iba akala nagpalit na tayo, pero kaya ako po nire-recommenda yung Kenda kasi yun po, subok ko na. So yung iba, kayo pong bahala kung gusto niyo subukan yung iba. Pero sa lahat po kasi na nasubukan ko, si Kenda po yung medyo budget friendly na at medyo nararamdaman natin ano, makapit po talaga. So ayan, nandito na po tayo sa House of Representatives.
Yes!
Ayan. Dahan-dahan tayong lilipat sa ating lane.
Wow!
Ayan, kasi number 1 lang muna tayo para relax lang muna dito. Pagka medyo busy na yung ano, street o yung kalsada, medyo kailangan natin magdagdag ng ano, ng speed. So ayan, kunyari, nababagot po tayo kasi yan na talaga yung top speed niya sa 1. So dagdagan po natin ng konti para medyo sumabay naman tayo. Kaysa masalo natin yung usok ni truck. So yun, naglinis tayo ng ating WSP, tapos umulan, napakabiyaya, no? <laughs> Ayan. Pagka ganun, iwasan natin mga bike na ano, kasi sa kanilang lane talaga to, no? Lane din naman natin to, pero iba yung takbo natin, medyo mas matulin. Oh, nagalangan pa si kuya, oh. Ah, kaya, okay. May magaya nun din. Huwag natin husgahan agad na akala natin medyo ano. Ayan. Dito tayo sa gilid, wala naman masyadong sasakyan sa likod. Ayan, dinadaanan na rin ng tao, dapat dun sila, no? Ayan, marami pang mayroong Christmas party itong mga panahon na to. So, shout out sa mga nagki-Christmas party. Ayan, so hanggang dito muna tayo. Ingat lang po pagka-stuck ang gulong sa mga bago pong bumili. Ingat po kayo sa gulong na yan dahil madulas po talaga. Not unless marunong po talaga kayong mag-control, no? Okay, salamat po.
Hi, this is Rex Adventure. Shout out po kay MarvinchuaMotovlog. Ride safe po palagi.
Thank you.